Problema sa buhay mo.
Ang galing mo. Pwede ka na
Principal, you check my English.
Wala si ma'am dito.
Ay, wala si ma'am.
Wala si ma'am. Absent.
Absent ang aming principal.
Excuse.
Excuse. Sa tayo na pala may ka-teacher, principal.
Principal yan?
Hindi, teacher lang. Ay, hindi, teacher.
Principal ni GGC.
Principal ni GGC. Kasi ka, tinatapos ko ka, Bachelor of Making Baby. How many your kids?
Tapos,
Five.
Five. Ang galing mo.
Tapos,
What kind of your husband? Kunana ko, what your talent your husband? Talent my husband is babaero. What kind of babaero? Kunana ko, matulis, pulis, matulis, babaero, maraming chicks. Objection of your honor! Kunana ko niya.
Oh. Anya?
Nay, ito ka sikat kan.
Ebidensya ko na ito. Yes, Your Honor! It's my kumare! Objection, Your Honor! Ano to, eh? Hindi ko na.
Sigurado ata nga makaring bigat. Nga masapa.
Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pero ito na.
Tan.
Hindi totoo.
Praise the Lord. Pero ang tama ka ugas ni bigatan ipag.
Boy, maturog tagman man.
Gani apple niya.
Pero, kahit papaano, kahit ganyan yung asawa ko, love na love ko pa rin.
Your Honor.
Oo, kasi ayaw ko yung magiging broken yung family ko. Yun ang pinaglaban ko sa sarili ko kasi alam ko yung nangyayari eh.
Yes, Your Honor.
Yes, Your Honor! Ayoko maging broken yung family ko. Ano to?
Oh.
Kahit ganyan yung asawa ko, mahal ko pa rin. Ano to na? Ano to?
Hindi ininom yo?
Alfonso.
Ah,
Ay, hindi.
Emperador.
Emperador.
Sa tama ng emperador.
Emperador. Oh.
Oh, pakita mo.
Spelling yung emperador.
Ano?
Na.
Hindi ko alam, sabi mo.
Sige.
Emperador. Ano ba nga?
Alfonso na lang.
Emperador. Ay, Alfonso gayam. Adda meaning na di Alfonso.
Nya.
Alfonso.
Nakalipatan na.
Manong ibaga mo, manong.
Kaya na eh, pukol ah.
Alfonso. Tapos daydi idi.